Ang Pilipinas ay may mahaba at napakayamang kasaysayan. Kasabay ng mga pagbabago sa politika na nasaksihan ng ating mga isla ay ang ebolusyon ng pera ng Pilipinas. Kung magbabalik tanaw lamang tayo sa nakaraan, ay siguradong madaragdagan ang ating kaalaman. Kaya tara na't maglakbay sa iba't ibang yugto ng panahon, kasabay ang mga mahalagang pagbabago mula sa hugis, itsura at halaga ng ating pera. Bago pa man dumating ang mga Kastila sa Pilipinas, ang pakikipagkalakalan ng sinaunang Pilipino ay ginawa na sa mga karatig na lupain tulad ng China, Borneo at Thailand. Isinagawa ito sa pamamagitan ng barter. Pero ang ganitong pamamaraan di naglaon ay nagkaroon ng ilang suliranin, kaya humantong sila sa paggamit ng iba't ibang mga bagay katulad ng mga cowrie shell. Ang mga cowries na gawa sa ginto, jade, quartz at kahoy ay naging pinakakaraniwan at katanggap-tanggap na anyo ng pera sa loob ng maraming siglo. Dahil ang Pilipinas ay likas na mayaman sa ginto, ginamit din ito noong unang panahon para sa alahas, personal adornment at barter rings. Ang barter rings ay gawa sa ginto sa anyo ng singsing na may diameter na halos kalahating pulgada. Wala itong mga disenyo o inskripsyon. Ginagamit ito sa mga dayuhang mangangalakal sa pagitan ng ika-18 hanggang ika-14 na siglo. Sa panahon ding ito, ginamit ang unang lokal na anyo ng coinage na tinatawag na piloncitos. Ang salita ay nagmula sa Espanyol na nangangahulugang maliit na timbang. Ang piloncitos ay maliliit na mga gold pellet at may ilan na kasing laki lamang ng butil ng bigas. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang piloncitos ang kauna-unahang uri ng pera o barya na ginamit ng ating mga ninuno. Bagamat maliliit ang mga ito, pero kung titignang mabuti ay makikita ang mga naka-emboss na inskripsyon na mga titik Ma at M na katulad ng Javanese script noong ika-11 siglo. Pinaniniwalaan na ang inskripsyong ito ay ang pangalan kung saan ang Pilipinas ay kilala sa mga mangangalakal na Tsino noong panahon bago ang mga Espanyol. Ang piloncitos ay minsan nang nahukay mula sa Mandaluyong, Bataan, Pangpang ng Ilog Pasig, Batangas, Marinduque, Samar, Leyte at ilang lugar sa Mindanao. Maliit man ang mga ito pero maaaring umabot ang presyo nito ng libo-libo depende sa sukat. Sa isang auction site ay umabot pa nga ng 100,000 piso ang presyo ng piloncitos.
Sa pagdating naman ng mga mananakop na Kastila ay dala nito ang barya na kung tawagin ay cobs o makukinas. Ang mga lokal ay tinatawag ito na hilis kalamay. Mayroon itong irregular na hugis na ginagamitan ng martilyo sa paggawa nito. Ang mga pilak na baryang ito ay karaniwang may krus sa isang gilid at ang Spanish Royal Coat of Arms sa kabilang banda. Ito ang mga pinakaunang barya na dinala ng mga galyon mula sa Mexico. Ang kalakalang galyon ay nagpadali ng komersyo sa Asya, Amerika at Europa. Sa panahon ding ito ay lumabas ang isang uri ng barya na tinatawag na Spanish Dos Mundos. Ang Dos Mundo ay malawak na ipinakalat hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo mula 1732 hanggang 1772. Pinahahalagahan ito dahil sa kagandahan ng disenyo nito. Ang barya ay nagtatampok ng kambal na koronang globo na kumakatawan sa pamahala ng Espanya sa luma at bagong daigdig, kaya tinawag na dalawang mundo. Kilala rin ito bilang Mexican Pillar Dollar o ang Columnarias dahil sa dalawang column na nasa gilid ng mga globo. Samantala, ang terminong barya na palagi nating ginagamit ay nagmula sa salitang bariya. Ang bariya ang kauna-unahang coin struck sa Pilipinas ayon sa utos ng Royalty of Spain. Ito ay gawa sa tanso at noon ay nagkakahalaga ng isang sentimo. May inskripsyon ito na binabasa bilang Barila Año de 1728 kung saan nakaukit ang coat of arms ng Maynila sa sentro ng barya. Pagsapit ng 1898 sa pamumuno ni General Emilio Aguinaldo ay naglabas ito ng sariling mga barya at papel. Ang mga salapi na ito ay sinusuportahan ng likas na yaman ng bansa. Sa arsenal ng Malolos, dalawang uri ng 2 centavo copper coins ang ginawa, isang piso at 5 pisong rebolusyonaryong papel naman ang inilimbag. Ito ang Republica Filipina Papel Moneda de un peso at 5 pesos at malaya itong ipinakalat. Ang mga ito ay nilagdaan ni Padre Paterno, Mariano Limhap at Telesforo Chujian. Sa pagsuko ni General Aguinaldo sa mga Amerikano, ang mga pera ay inalis sa sirkulasyon at idineklarang iligal na pera. Sa pagdating ng mga Amerikano noong 1898, ang makabagong sistema ng pagbabangko, pera at pautang ay pinasimulan, kaya ang Pilipinas ay isa sa pinakamaunlad na bansa sa Silangang Asya. Ang mga Amerikano ay nagpasimula ng isang sistema ng pananalapi para sa Pilipinas, batay sa ginto, at inilagay ang piso ng Pilipinas sa dolyar ng Amerika sa ratio na 2 pesos is to $1. Sa panahon ding ito ay inaprubahan ng US Congress ang Coinage Act para sa Pilipinas noong 1903. Ang mga barya na inilabas sa ilalim ng sistema ay naglalaman ng mga disenyo ng Pilipinong mang-uukit at artista na si Melesio Figueroa. Ang mga barya sa denominasyon na kalahating sentimo hanggang isang piso ay ginawa. Ang paggamit ng pangalan ng El Banco Español Filipino sa Bank of the Philippine Islands noong 1912 ay nagbigay daan sa paggamit ng Ingles mula sa Espanyol sa lahat ng mga papel at barya na inisyu hanggang 1933. Simula noong 1918, pinalitan ng mga sertipiko ng Treasury ang serye ng mga silver certificate at isang coin note ang idinagdag. Ang pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig ay nagdulot ng malubhang kaguluhan sa sistema ng pananalapi ng Pilipinas. Dalawang uri ng perang papel ang umikot sa bansa sa panahong ito. Ang Japanese Occupation Forces ay naglabas ng war note sa matataas na denominasyon. Ang mga perang papel na ito ay walang backup na reserba, kaya tinawag itong Mickey Mouse na pera ng mga Pilipino. Sa panahon ng pinakamalalang inflation sa kasaysayan ng Pilipinas, ang mga Pilipino ay pumupunta sa palengke na puno ang mga bayong ng Mickey Mouse bill dahil ang isang itlog ng pato noong panahong iyon ay nagkakahalaga ng 75 pesos at ang isang kahon ng posporo ay higit sa 100 piso. Sa kabilang banda, ang pamahalaang Commonwealth ng Pilipinas ay nag-imprenta at nagpakalat ng pera na kilala bilang Guerrilla Peso. Ang perang ito ay inilabas at ginamit sa iba't ibang probinsya. Gayunpaman, ipinagbawal ang pagkakaroon ng mga barya at perang papel na ito at maaaring arestuhin o patayin ang mga nagmamay-ari sa kanila. Ang kontemporaryong kasaysayan ng pera sa Pilipinas ay may iba't ibang yugto. Pagkatapos ng digmaan, ang mga perang papel na English series ang ipinakalat hanggang 1971. Ang mga perang papel na ito sa Pilipinas ay isinulat sa Ingles. Ang pera ng Pilipinas ay inilimbag sa Filipino simula noong 1969. Pagkatapos ay pinalitan ito ng seryeng Ang Bagong Lipunan o ABL kung saan ang pinakamataas na denominasyon ay 2 piso. Ang serye ng ABL ay pinalitan ng bagong serye ng disenyo na kilala bilang serye ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang BSP series na 5 piso at 10 pisong papel ay inilimbag hanggang 1995 at 2001. 1,000 papel naman ang naimprenta hanggang 2012. Samantala, 50, 100 at 500 peso na papel ang nailimbag hanggang 2013. Ang pinakabagong pag-ulit ng mga barya at perang papel sa Pilipinas ay pinangalan ng New Generation Currency Series.
Ang mga barya at banknotes sa ilalim ng seryeng ito ay na-issue mula noong 2010. Ang isang pisong barya ay mas maliit kumpara sa mga nauna sa kanila. 2 piso naman ang kamukha ng bimetallic coin katulad ng disenyo ng 10 peso coin. Samantala, 1,000 pisong polymer banknote ang inisyu noong 2022. Sa taong ito, may kabuuang 39 na milyong piraso ng nasabing banknote ang nasa sirkulasyon. Ang mga banknotes at barya sa ating wallet ay hindi lamang isang medium ng pagbabayad. Sinasalamin din nito ang ebolusyon ng ating bansa simula sa pananakop ng mga Espanyol hanggang sa batas militar. At tulad ng makikita mo sa pera ng Pilipinas noon at ngayon, dito nakaukit at nakaimprenta ang ilan sa mga halagang yaman, kwento at kasaysayan ng Pilipinas.